Praise the Lord! Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, mapagpalang araw, kaibigan. Apa, God is good all the time. Alam niyo po, kaya God is good all the time kasi po kahit bumabagyo, napakabuti ng Diyos. Amen? Meron po nakasulat sa banal na kasulatan ng kagaya nito. Sa Awit 84, mapalad na masasabi, sila'y doo'y tumatahan at palaging umahawit, nagpupuring walang hanggan. Ayan. Umahawit, nagpupuring walang hanggan. Kay Jesus ay tumitig. Ayan po, no? Kanina pa ako umahawit. Bagamat hindi po ako pinanganak na singer. Ganun pa man, kahaliwan ko po ang umahawit. Oh, naririnig po ni Ate Ason yan. Nasa tahanan niya ako. Yan. Kaya habang nabubuhay tayo, ang awit na yon, kay Jesus ay tumitig. Yan po, napakaganda. Pero hindi ko po talagang kabisadong lahat. Pero umawit ako. Look His wonderful face. So, kita nyo po? Kahit hindi ako talagang singer, kung ikaw ay nakikinig, kaibigan, nanonood ng aking video, sigurado related ka. Pwede mong dugtungan yung kanta. Ano po? Yan, nasa Awit 84:4. Meron siyang sinabing mapalad. Sa 5, sa iyo'y umaasa, masasabing mapalad din. Yung palang umahawit, mapalad na. At yung umaasa sa iyo, sa Diyos, ay mapalad din. Tuloy natin. Sa 5, ang sa iyo'y umaasa'y masasabing mapalad din, silang mga naghahangad sa Sion ay makarating. 6, habang sila'y naglalakbay sa tigang na kapatagan, tuyong lupa'y binabaha sa mahagap na pag-ulan. 7, Habang sila'y naglalakad, habang sila'y lumalakad, lalo silang lumalakas. Batid nilang nasa Sion ang Diyos nilang inaanap. O, kita niyo po? Yung mga tao noon na nakasulat sa Awit 84, habang naglalakbay sila, humaawit sila. Inaawitan ng Panginoon Diyos. Kapag inaawitan mo ang Diyos, naluluwalhati siya sa pamamagitan ng iyong katawan, ng iyong sarili, ng iyong tinig. Alam niyo po, kapag umawit ka sa Diyos, kahit sintonado kayo, hindi sasabihin ng Diyos na sintonado ka. Ano po? Tandaan niyo po yan. Ngayon, ang sabi po, habang naglalakbay sila, ulan at umuulan, tapos walang ulan, umaaraw. Ang sabi niya, lalo silang lumalakas. O, kaibigan, tanungin kita. Sige nga, subukan mo maglakbay. Naglalakad lang kasi naglalakad lang sila eh. Wala naman transpo nun. Ulanan, arawan sila. Ayon sa Biblia, binasa natin. Anong sabi? O, tingnan po natin sa 7. Habang sila'y lumalakad, lalo silang lumalakas. O, malakas na, lalo pang lumalakas. Ibig sabihin, ang totoong nagpapalakas sa kanila ang Diyos. Kasi nga ang hangad nila makarating sa Sion. Ano po? Ano sabi nila? Habang sila'y lumalakad, lalo silang lumalakas, batid nilang nasa Sion ang Diyos nilang inahanap. Kita niyo po? Kaya, sa mundong ito, anuman ang iyong reliyon, anuman yung kinabibilangan mo sekta ng reliyon, mayaman ka, mahirap, may karamdaman ka, wala. Huwag kang bibitiw sa pananampalataya mo sa Panginoong Yesus sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Pananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Huwag kang bibitaw, kaibigan, sapagkat yan ang magpapalakas sa iyo. O, kita niyo po? O ako po, nakikita niyo ako? O, meron din po akong karamdaman. Nakaranas po ako ng stroke. At saka, yung paha ko, yung tuhod, napunit na po yung gitna ng tuhod. 4 years na itong September. Pero patuloy pa rin ako pinalalakas ng Diyos.
Ano po? Yan ang benepisyo na ibinibigay ng Diyos sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Ako, tiwalang-tiwala ako sa Diyos eh. Kahit anong mangyari. Bakit? Eh, yun na nakalagay po sa Biblia. Tandaan nyo yan, kaibigan. Bilang tao, wala tayong magagawa. Ano man ang talino mo, pinag-aralan mo, hanggang dito lang yan sa ibabaw ng mundo. Yung kinakanta po kanina, ito po yung nakalagay sa Ebreo. Dito po nakalagay yon. Turn your eyes upon Jesus. Look His wonderful face. Ito po, babasahin ko. Ginawa pong kanta ito. Sa Ebreo 12:2, ituon natin ang ating paningin kay Jesus. So, kita niyo po. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith, sa wikang Ingles. Ayan, English po yan. Speaking in dollar. <laughs> Sabi ng iba. Oh, ituon natin ang ating paningin kay Jesus, sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula sa simula hanggang sa katapusan. Oh. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan. Pagkatapos, pagkamatay sa krus, at siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Amen! Isipin niyo po. Ibig sabihin, habang nabubuhay tayo rito, kung meron tayong titignan, walang iba kung hindi ang Panginoong Jesucristo. Ano po? Yun ang nakalagay. Kaya dapat yun ang gawin natin. Oh. Huwag ka nang tumingin kung saan-saan, kaibigan. Sa buhay mananampalataya, kailangan ng ating damdamin ay nakapokus kay Jesus. O ito pa, meron pang talata tayong babasahin. Sa Kolosas, meron binabanggit si Apostol Pablo, 3:1. Yamang binuhay kayong muli sa kasama ni Kristo, ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa langit na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Dos, ang mga bagay na panlangit ang isaisip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa, sapagkat namatay na kayo at ang inyong buhay ay nakatago Sa Diyos kasama ni Kristo. 3 o 4, si Kristo ang inyong buhay at kapag siya ay nahayag na, maahayag din kayo kasama niya at makakahati sa kanyang kaluwalhatian. Amen. Isipin mo, yung kaluwalhatian ni Jesus sa langit, kahati ka na! Oh. Kung dito sa lupa, wala kang mamanahin, huwag kang mag-alala, kaibigan. Sa langit, may mamanahin ka. Kasama mo si Kristo. Hati kayo. Oh, walang lamangan yan. Anong sabi niya? Makakahati mo sa kaluwalhatian si Jesus saan? Sa langit. Nasaan si Jesus? Nakaupo sa kanan ng Diyos. Hinihintay ka, kaibigan, para ibigay yung kalahati. <laughs> Alam mo, dito sa mga barangay, pag hindi pantay-pantay, nagrereklamo ang tao. Di ba totoo yan? Anong sabi ng iba? Eh kasi kamag-anak. Pag kamag-anak, lamang. Pag hindi, bla bla bla. <laughs> Yan ang naturalesa ng tao. Pero, sabi ko nga po, hanggat nandito tayo sa lupa, siguraduhin mo na yung puso't isip mo, yung buhay mo, tiyakin mo, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Siya po magpapasakdal ng ating pananampalataya kung hindi tayo bibitaw. Gaya ng mga tao naglalakbay noon, arawin, urawan, arawan sila. Arawan, ulanin. Anong sabi? Lalong lumalakas. Malakas na lalo pang pinalalakas ng Panginoon Diyos. Ano po? Yan po ang nakatala sa Biblia. No? Kaya lagi ko pong sinasabi sa inyo, magbasa rin kayo ng Biblia. Mura lang ang Biblia. Nakakabili ka ng cellphone, magkano yun? 1,000. Wala namang 1,000 ang Biblia. Pero yung mga diglot-diglot, medyo mas, mas mahal. Ano po, umaabot ng mahigit 2,000. Kasi last na bumili po ako is 2,300 ang halaga. Pero diglot naman po yon ng NIV. Pero hindi ko naman po pera yon. May nag-sponsor lang po. Ano po? Pero ito, sponsor din. Bigay ng preso sa Manila City Jail. <laughs> Ano po? Magandang Balita, Catholic Edition. Pinamimigay po ng Simbahang Katoliko sa mga nakakulong sa Manila City Jail. Ano po? Nagkataon, meron po kami pangangaral doon. At yung isang lumaya na involved sa drugs, ito po, binigay niya sa akin ito.
Kasi dalawa ito, kaya binigay niya po sa akin. Siya naman aking ginagamit sa aking home Bible study. Ano po? Kaya tatandaan niyo po, kaibigan, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa programa po kayong Ang Pagbubunyag ng Katotohanan o Salita ng Diyos ayon sa Bibliya. Tandaan mo, kaibigan, mayaman ka, mahirap, huwag mong titignan ang estado mo sa buhay. Ang tignan mo, si Jesus na nakaupo sa kanan ng Diyos. Kasi yun ang nakalagay po ayon kay Pablo. Ituon natin ang ating puso't isipan doon sa bagay na panlangit na kung saan si Jesus ay nakaupo sa kanan. Tandaan nyo, nasa kanan po. Kasi doon sa gitna, doon po ang Diyos Ama. Magkatabi sila. Nasa kanan naman ang anak si Jesus. Ano po? Hindi si Jesus ang Ama, hindi rin ang Ama ang anak. Ang Ama ay nasa gitna at ang nasa kanan yung anak si Jesus. Ano po? Tatandaan nyo, kaibigan. Ano sinabi? Okay. Eto, balikan natin. Napakaganda po yung nakalagay. Ayan. Tignan naman natin to. Ito naman ang ating dudugtong bago po tayo magtapos sa ating patutuho ng salita ng Diyos. Ito po. Sa 84 ng awit. Anong sabi niya? Mapalad! Oh. Sino yung mapalad? Yung mga naglalakbay, ulanan at arawan, patuloy na pinalalakas. Ang sabi po, mapalad. Ngayon, ano po yung mapalad? O, salitang kalye, maswerte, salitang kalye. O, pero sa Biblia, iba po yung mapalad. Sige, basahin po natin ano, ayon kay Apostol Pablo sa Roma. Kailangan po, bawat teksto, kinukuha rin natin sa teksto ang sagot. Hindi po tayo ang sumasagot sa sarili natin. Mali yon. Kasi magkakamali ka kasi tao ka. Ang tao po, imperfect, kaya pumapalpak siya. Isipin niyo po, si Adan at Eva, kinausap na ng Diyos, pumalpak pa sila. Oh. <laughs> Pumalpak pa, nalaglag pa kay Satanas. Oh. Di po ba, si Evang natukso kasi babae siya, mahina. Kaya may kantang, "O tukso, layuan mo ako." Sinong kumakanta? Hindi ko po kanta sa Diyos, aking inano ko lang. Si Eva Eugenio, patay na rin yun. Kita nyo? O, ito po. Kumbaga nadahanan lang po natin yon. Yung tukso ni Satanas.
Roma 4. Ganito po nakalagay. Basahin natin sa 5. Ngunit ang hindi nananalig sa sariling mga gawa kundi sumasampalataya sa Diyos na nagpapawalang sala sa makasalanan ay itinuturing na matuwid ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya. 6. Kaya tinawag ni David na pinagpala ang taong itinuring ng Diyos na matuwid nang hindi dahil sa sarili nitong mga gawa. Sinabi niya, pinagpala ang mga taong pinatawad na ang pagsuway at mga taong pinawi na ang mga kasalanan. 8. Pinagpala ang mga taong hindi na pagbabayarin ng Panginoon sa kanyang mga kasalanan. Ayun po. Blessed, pinagpala. Oh, kita niyo po. Wala na silang babayaran. Pero pag hindi mo pa sinusuko ang buhay mo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo, magbabayad ka, kaibigan, pagdating ng iyong kamatayan. Pero kapag sinuko mo na ang buhay mo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo, anong sabi? Pinagpala ka. Blessed. Santo ka na. Buhay ka pa, santo ka na. Hindi na kailangan gawin ka pang santo pagpatay ka na. Ibig sabihin ng pinagpala, blessed. Anong ibig sabihin ng blessed? Santo. Sa wikang Tagalog, saint sa English. Kasi nga, pinagpala ka na, kaibigan. Oh, pinagpala ba yung naglalakbay sa disyerto sa panahon nila sa Old Testament? Opo, pinagpala sila. Ang sabi niya, patuloy silang pinalalakas ng Panginoon Diyos. Amen. Oh. Yan po ang history ng pagpapalakas ng Diyos. Hindi yung kung ano-anong ginagawa, lalakas ang loob, iinom ka ng alak. Kalokohan yun. Inom ng gamot. Hindi ko po sinabing huwag kayong uminom ng gamot, ano, pero pagpapalakas galing po sa Diyos yan. Hindi ko sinasabing huwag kayong uminom. Pag may sakit ka, binigyan kang gamot ng doktor, di uminom ka. Doktor yun eh. Pero, bago yung doktor, unahin mo muna yung panig ng Diyos. Kasi siya ang totoong magpapalakas sa iyo. Hindi lang magpapalakas, pagagalingin ka pa. Ngayon, baka pilosopo ka, sabihin mo, eh bakit namamatay, uminom naman ng gamot. Ito po, may sagot niya ang Panginoong Yesus dyan. Ako po, sinasabi ko, lahat ng tao mamamatay. Pati sarili ko, sinasali ko dyan. Kasi sabi ng Biblia, lahat ng tao mamamatay, walang matitira. Bakit? Susunugin ito eh.
Susunugin ng Diyos itong mundong ito nating kinalalagyan. Kaya walang matitira. Ano po? Lahat tayo mamamatay. Itong maganda. Dahil nalalapit na po ang pagdating ng Panginoong Yesus, lahat ng hula sa Biblia nagaganap na. Anong sabi ng Panginoong Yeso Kristo? Ito po. Sa Juan 11:26. Sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Okay, sa 25 po, 25 muna. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino man sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. 26. At ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi na mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko? Oh, dalawa yon. Yung una, kapag kay Kristo ka na, pag namatay ka, ang sabi ni Jesus, muli kitang bubuhayin. Totoo yan, si Jesus nagsalita eh. Hindi naman sinungaling yan. Totoo yan. O, saan ka ilalagay ni Jesus? Kasi bubuhayin ka muli. Ililipat ka lang ng tirahan. Halimbawa, nandito ka sa bahay mo. Dito ka nalagutan ng hininga. Yung bangkay mo nandito paglalamayan. Pero yung kaluluwa mo, nandun na sa kabila. Lilipat lang. Saan ka lilipat? Paraiso. Dako ng kaligayahan. Wala na pong dusa, wala nang sakit. Doon ka ilalagay ng Panginoong Yeso Kristo. Hanggang maghihintay ka ng ililipat ka saan? Sa permanente mong tirahan. Saan yon? Sa piling ng Diyos sa langit. Yung paraiso nasa langit din po yon. Pero temporary lang yon. Ano po? Temporary lang. After that, ililipat ka sa piling ng Diyos. Yun po yung eternal life. Yung kaharian ng Diyos, doon ka ilalagay. Kung mamamatay ka, na kay Kristo ka na. At kung mamamatay ka, at kung nabubuhay ka, at dumating si Jesus sa second coming of Christ, yung namatay na nandun sa paraiso, babaguhin ka. Papalitan yung katawan mo ng katawang panglangit. O, kita mo, panlangit na. Kasi itong katawan natin ito, panlupa ang tawag. Kaya namamatay. Yung panlangit, hindi na po namamatay yon. Doon kaya pupunta din. Ang sabi niya, bababa si Jesus kasama ang kanyang libo-libong anghel na nakasakay sa kabayo, yung mga Tandaan nyo po. Halimbawa, namatay ka, nasa paraiso ka. Yung nabubuhay ngayon, ganyan po yan ha. Bumababa si Jesus, kayo naman umaangat kayo sa lupa hanggang magmi-meet kayo sa impapawid. Tandaan nyo, doon kayo magkikita sa impapawid, hindi po dito mismo sa lupa. Aakyat ka. Iigupin ka. Ang tawag doon, rapture o pag-agaw. Aagawin ka ni Jesus. Then, ang sabi ni Jesus, kung saan ako naroon, doon din kayo. Saan yon? Sa langit. Di ba napakaganda? Kaya habang nabubuhay tayo, pagsikapan natin na ano, huwag tayong bibitaw sa pananampalataya sa Diyos through Jesus Christ. Kaibigan, maliwanag ba o malabo? Baka nalalabuhan ka. Napakaliwanag na ang paliwanag. Nasa Biblia po. Kaya lagi ko sinasabi, ugalihin pong magbasa ng Biblia. Kasi wala naman talaga tayong magagawa. Tao tayo, anumang oras pwede tayong pumanaw. Ang kamatayan po ay dumarating kagaya ng magnanakaw. Hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Hindi naman sasabihin ng Diyos, "Oy, ganito, mamamatay ka na bukas." Hindi po. Nasa Diyos ang kamay ng buhay ng tao. Kung gusto niyang dagdagan, nasa pasya ng Diyos. Kung gusto niyang kunin ka na niya, iksiyan ng buhay mo, nasa Kanya pa rin po yan. Wala sa atin, kaibigan. Nasa Diyos po ang nagpapasya ng buhay. Yung iba, nagpapakamatay na, hindi naman namamatay. Hindi po ba? Kasi nga, hindi pa pinagpasyahan ng Diyos na mamamatay ka. O panghuli. Kaya yung mga iba, kawalan na po ng kahalaman sa kasulatan. Yan ang problema naman po, ano? Kawalan ng kahalaman. Sa Hebreo 9:27, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay. O, ang Diyos po nagtatakda, hindi ikaw ang magtatakda na mamamatay ka. Yung iba nagpapakamatay, hindi naman namamatay-matay. Yung iba, ayaw naman nilang namatay, pero namamatay sila. Kasi nga po, ang nakalagay dito, oh. O, 9:27 ng Hebreo. Kung meron kang Biblia, kaibigan, basahin mo. Anong nakalagay?
Ulitin natin. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. O, kita nyo po? After death, judgment. Habang nabubuhay ka, wala kang parusang daranasin. Ang sabi ng iba, ayan, kinarma na. Yung sabi ng iba. Pero ang Diyos hindi ka niya kakarmahin kasi mahal ka ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, magbalik ka sa Kanya. Hanggat malakas ka, hanggat may buhay ka. Pero pag patay na, paano ka pa makakabalik sa Kanya? Ang malaking problema, yon. Yung iba, ang sabi nila, tsaka na lang ako babalik sa Diyos pag malapit na ako mamatay. Eh kung bigla kang bagungutin, eh kumakain ka lang, nabarahan ka dito sa lalamunan, eh lumabas ka lang sa pintuan na nauntog yung ulo mo rito, may pako pala yung napako ito. May kwento dyan eh. Yung magbabalot, saan nagpupwesto magbabalot? Hindi ba sa poste? Kasi may ilaw. O may bumili balot. Inigop yung sabaw, na gano'n, nauntog yung ulo sa poste. Yung pala poste, may pako. O paguntog yung ulo, di na pako, namatay. O. Kwento kutsero lang po. <laughs> Natatawa. Kwento kutsero lang po yun, ano? <laughs> Kung mamamatay ka, ang Diyos ang magtatakda sa iyo. Tandaan mo kaibigan, ang importante, nakikristo ka na ba? Sagot. Yeah. Nakita niyo po sagot ni Ate Ason? Yes. Walang kagatol-gatol. Yung iba po, ang tagal sumagot, nag-iisip pa. Kasi nag-alinlangan sila. Siya po hindi. Antimano, yes. Po, tandaan niyo po yan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa tahanan po kami ni Ate Ason. Sa may Paraiso Street, Corner Lacson, Tondo, Manila. Ano po, isa siyang byuda. Tignan niyo po ang itsura. Kahit byuda na, maganda pa rin. Bakit ko sinabing maganda? Wala naman nilikhang pangit ang Diyos, ah. O sige nga kaibigan, magsabi ka kung may nilikhang pangit ang Diyos. Ikaw na nanonood ng video, lahat ng nilikha ng Diyos ay maganda sa kanyang paningin. Pero sa paningin ng tao, siyempre, iba yung tao. Yung panukat ng tao. Likas na malikot ang isip ng tao.
Pero ang Diyos, lahat tayo ay perpekto na nilikha niya. Kaya lahat tayo maganda. Genesis 1:31. Kanya lang, kaya pumangit ang buhay natin kasi nga nahulog sa pandaraya, pandyadiyablo ng dyablo. Ano po? Yun ang rason. Kaya merong sa, ay pangit, eh maganda. Dahil doon sa pagkahulog sa kasalanan. Ano po? Pero tatandaan nyo, God is good!
All the time.
All the time!
God is
Yan, kita nyo po, sumasagot na. Dati hindi sumasagot siya. Amen. Hanggang dito na lamang po ang aking munting video. Sana kaibigan, i-share mo naman sa iba. Kung nagsishare ka ng iba-iba, mas magandang i-share mo ito. Bakit sinasabing maganda? Kasi merong aral. May aral yan. Kaya ako sinasabing i-share nyo po yan. Huwag nyo i-share kung walang aral. Eh, kasi may aral eh. Oh. Kita nyo, may picture-picture pa. <laughs> God bless!